Dagdag kaalaman, pag sa loob ka na ng sala, may mga pagkakataon na utot na utot ka na. O ihing-ihi ka na. O duming-dumi ka na. May mga, may mga nangyayari sa atin na ang ginagawa ng iba, tinatapos nila yung sala habang tinitiis yung utot. Tama ba ako? Sabi niya, kasi may trabaho pa ako, kailangan ko lang tapusin to. Na minsan lang hindi na makapapalagay. Kasi nga utot na utot na. Ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la salata liman lihadratit ta'am walal akhbathan. Hindi kumpleto ang gantimpala ng sala mo kapag halimbawa, unang-una yung pagkain nandyan na, gutom na gutom ka na, yung pagkain nasa harapan mo na, tapos nagsasala na sa masjid, pwede mong ipagpaliban ng sala. Kasi bawal ipagpaliban ng sala, tama? Pero kapag, kapag nandyan na yung pagkain at gutom na gutom ka na at nakahain na siya, unahin mo ang pagkain. Kumain ka muna bago magsagawa ng sala, kasi baka pag nagsala ka, ang utak mo nasa pagkain. At hindi ka pa makakonsentrate at iisipin mo pa, baka may natira pa kaya doon. Tapos parating pa naman yung kaibigan kong malaki kumain yun. Tapos ang dami mong isipin. So mag, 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 magkain ka na muna. Kasi ang focus mo mawawala. Mawawala ang focus mo. Dahil lahat ng bagay na magtatanggal ng focus mo sa sala, unahin mo. Kung makakaapekto sa sala mo yun. Kaya kumain ka muna pag hindi ka makakonsentrate doon sa sala mo, kaya unahin mo muna yung pagkain. Ito ay sa kondisyon, ha? Sa kondisyon nakahain ng pagkain at gutom ka. Pero kung hindi ka naman gutom, nag-order ka. Kasi may mga pagkaka- mangyayari ganun, di ba? Nag-order tayo, alam mo, punta tayo ng K F C, punta tayo ng mga mataam sa mga restaurant, tapos nag-order ka ng pagkain, dumating ang sala. Hindi pwede na unahin mo yung pagkain. Kasi bakit? Hindi ka naman gutom. Hindi mo pa kailangan sa oras na yun. Kumbaga, yung time na yan, hindi mo pa masyadong isipin. So, ang unahin mo ang sala. Yun ang pagkakaiba. Pag nandyan yung pagkain at gutom ka, unahin mo na yung pagkain kaysa yung hindi mo pa kailangan yung pagkain na ganun sa oras na yun. Okay. Walal akhbathan. Sabi sa ibang hadith, la salata wa huwa haqinun jiddan. Hindi kumplito ang gantimpala ng iyong sala kapag ihing-ihi ka na o duming-dumi ka na. So, pwede mong ipagpaliban ng sala kung ihing-ihi ka na, ibig sabihin, pasabugin mo na yan. Kailangan mo nang lumabas, umihi ka na doon, o dumumi ka na. Kaysa magsasala kang hindi ka makatiis, eh baka mamaya matawa pa yung kapatid mo, hindi mo, ma- hindi mo mapigilan sa sabog. Tapos marinig na katabi mo, instead na magkukonsentrate siya, matatawa yung, yung katabi mo kasi hindi mo napigilan. Kaya unahin muna natin ang pag-utot at pag-ihi. Kung naiihi ka at nauutot ka, ilabas mo na yan, huwag mong titiisin kaysa magsasala ka na walang concentration, hindi makukumplito ang gantimpala ng iyong sala. Okay? So, ang pagdumi, pag-ihi at pag-utot ay nakakasira ng wudu.